Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ng ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Mary Ann Gitano. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, maliliit daw po yung anak ng kanyang mga inahing baboy kasi mahina daw po yung gatas. Ano po ba ang dapat gawin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga mahinang gatas po ng ating mga inahing baboy. Kapag yung ating inahing baboy po mga kaibigan ay malapit na po manganak, dapat talaga at one hundred seven days, nag-shift na po tayo ito lactating feeds. Kasi yung iba po, kahit nasa, uh, one hundred seven days pataas na, ay breeder feeds pa rin po yung pinapakain hanggang nanganak yung kanilang mga inahing baboy. Kaya hindi po naihanda ng mabuti yung kanyang dede sa pag-produce ng gatas. Kaya ito po yung tandaan, bago po manganak yung inahing baboy nyo, one hundred seven days onwards, mag-change feeding na po kayo ito, lactating feeds, two point five kilo per day na po yan. Pag-abot na po yan ng one hundred ten days to one hundred fourteen days, dahan-dahan nyo munang ibaba pansamantala hanggang aabot ng one hundred fourteen days na hindi talaga papakainin itong inahing baboy. Kasi po, manganganak po yan para hindi po siya mahihirapan. Kapag busog po yung inahing baboy at sa siya po uh, naglilabor at nanganganak, mahihirapan po yung mga inahing baboy ng ganyan. So dapat talaga kapag malapit na po manganak yung ating inahing baboy, dahan-dahan natin ibaba yung kanyang feeding until manganak siya. Dahan-dahan na natin pong itaas yung mga feeding. Isagad na po natin kung ilan po kanyang biik. Divide, divide two po yan. Yan po ating ipapakain po sa ating mga inahing baboy na lactating feeds. Para din po dadami yung gatas ng ating inahing baboy, dapat talaga mayroon kayong reservoir ng tubig. At nakakonekta po yan doon po sa ating auto drinker. Palagi po itong sinasabi po mga kaibigan. Yung tubig kasi, importante po yan sa mga nagpapadiding inahing baboy. Kasi yung tubig na iniinom natin mga inahing baboy, yan po yung nagagawang gatas at naipasa po niya sa kanyang mga biik. Kapag kulang sa tubig yung katawan ng inahing baboy nyo, kahit na kumakain niya ng maraming lactating feeds o kahit sapat po yung kinakain na niyang lactating feeds, kukunti pa rin yung gatas na naproduce kasi kulang na kulang yung tubig sa inahing baboy.
Ano po mapuproduce na gatas? Eh, wala din po. Walang useless po yung ganyan. Kaya dapat po, pakainin nyo po ng lactating feeds. Kung ilan po yung biik niya, divided by two po yan. Yan po yung ipapakain nyo sa inyong inahing baboy nyo. So halimbawa, kapag sampung biik po yung anak ng inahing baboy nyo, five kilos per day po ng lactating feeds ang inyo pong ipapakain. Mula five days hanggang aabot po ng twenty-five days. Yung tubig talaga po mga kaibigan, wag na wag nyong kalimutan yung tubig. Dapat mayroon kayong sapat na tubig, na unlimited na tubig, para anytime po makainom ng tubig po yung inahing baboy kung gustuhin man po nila. Yung inahing baboy na po mismo ang inom ng tubig kapag sila po nauuhaw, and then yung inahing baboy na din po mismo ang ihinto sa pag-inom ng tubig kapag sapat na po na tubig ang kailangan pong naiinom po mga kaibigan. Yan po kaimportante ang auto drinker. Kumpara po sa walang auto drinker, kayo po ay nalagay lang po ng tubig doon po sa lagay ng tubig. Kapag nauubos po yung iniinom nating inahing baboy na tubig, ay wala na po silang maiinom na tubig. So, mas disadvantage po yung ganon. Mas advantage po yung auto drinker na mayroon kayong auto, uh, unlimited na tubig na stock kasi yung baboy na mismo po ang hihinto sa pag-inom kapag sila po ay sapat na po yung nainom na na tubig. Yan po yung advantage ng auto drinker. Kapag mayroon po kayong auto drinker at saka mayroon po kayong unlimited na tubig at pinapakain niyo po ng sapat na lactating feeds yung mga inahing baboy nyo, and then nagturok po kayo ng vitamin B complex five milliliters at saka vitamin A D E five milliliters din, yan po, mas lalakas ang gatas ng inahing baboy nyo. At saka yung kanyang biik po mga kaibigan ay bibilog po yung katawan, malulusog at saka masisigla po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kalam po tungkol po kung paano ba dapat paramihin ang gatas ng ating inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!